So yan mga utoy, welcome sa ating channel. Ngayon ay mapapanood nyo ang kauna-unahan nating edisyon. Sana magtuloy-tuloy. Ito nga ay ang ating Dark Continent series. Ang paksa natin para sa video na to ay ang karakter na masasabi nating magiging central figure sa pagtuklas ng mga bagay-bagay na matatagpuan sa Dark Continent. Siya nga po ay ang anak ng namayapang chairman ng Hunter Association, Isaac Netero, walang iba kundi si Beyond Netero. So bago tayo mag-umpisa ay inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa ating YouTube channel, hit the bell icon para ma-notify sa mga bago nating videos. Kaya yan, simulan na muna natin agad sa mga definition of terms. So sa mundo ng Hunter x Hunter, meron tayong tinatawag na V five. Ito ay samahan ng limang malalakas na bansa na kumokontrol sa daigdig. Una na nga dito ay ang United States of Saherta, Federation of Ochima, Mimbo Republic, Kukanyu Kingdom, at Begerose Union. Kailangan nating maintindihan na ang limang bansa na to ang pangunahing kliyente ng Hunter Association. Meron itong council at yung council na yan ang sinusunod ng Hunter Association. Ang pag-ubos sa Chimera Ant, sila ang may utos niyan at si Chairman Netero mismo ang namuno ng operasyon para sila matalo. So ngayon, saan natin ipapasok itong si Beyond Netero? Ganito yan, V five ang nagbibigay ng pahintulot para sa kahit na sino mang individual sa buong mundo para galugarin ang Dark Continent. Yun nga lang ay malabo pa sa sabaw ng pusit mo makuha ang pahintulot na yan. Parang dito sa Pilipinas, hindi ka basta-basta pwedeng mag-treasure hunt ng walang permiso ng gobyerno. Ganon din dyan mga utoy. Ang masaklap kasi, bago ka makakuha ng permit ay kung sino-sino ang kakausapin mo. Maraming mga requirements, regulasyon at batas, pati na red tape ang kailangan mong sundin. At syempre pa, hindi yan gusto ni Beyond Netero. Kaya naman para masircumnavigate niya ang mga rules na yan, ay ginamit niya ang Kakin Empire. So ito ngang Kakin Empire ay pinamumunuan ni King Nasubi Hoikoro. Bukod sa tropa siya ni Beyond Netero, ay isa rin itong ambisyosong individual. Gusto niya na maging tanyag ang Kakin Empire, kaya naman ay popondohan niya ang gustong mangyari ni Beyond. Malaki ang gasto sa pagpapadala ng tao sa Dark Continent. Historically, lugi ang mga investor nito at malaking perwisyo pa ang kanilang nakukuha dahil sa mga dalang sakit, puwera pa ang mga buhay na nabubuwis dahil sa paglalakbay na yan. Ngayon, since hindi naman hawak ng V five sa leeg ang Kakin Empire, eh wala sana silang magagawa. Kaya lang naisip ng V five Paano kung magtagumpay si Beyond? E di sila lang makikinabang, tama ba yon? So ang solusyon, isinama ng V five ang Kakin Empire sa kanilang organisasyon at naging V six na nga sila. Nangangahulugan yan na nasa ilalim na rin ng Kakin Empire ang Hunter Association. So yan ha, sana naiintindihan nyo na yung geopolitics sa loob ng mundo ng Hunter x Hunter. Importante yan eh, para maintindihan natin yung mga ikinakilos ng mga tao in a certain degree. So ngayon, itong si Beyond Netero, ipinakilala niya na nga sa mundo kung sino siya. Malinaw ang kanyang masidhing kagustuhan na makabalik sa Dark Continent. Ngayon, ang tanong, okay na ba ang lahat? Malaya na bang makakakilos itong si Beyond Netero? Hindi po. Gaya ng sinabi ko kanina, ang Kakin Empire ay sumali na nga sa V five, ngayon ay V six na sa kadahilan ng ayaw mapahiya at baka mapag-iwan na ng V five. Si Beyond Netero ay nasa kustodya ngayon ng Hunter Association. Eh bakit nga ba nagkaganon? Approximately fifty years ago, naglakbay na si Beyond Netero sa Dark Continent gamit ang isang hindi pa tukoy na ruta. Ang sponsor niya nung araw ay ang Kokanyu Kingdom at pinapahanap sa kanya ay ang specific na halaman na kung tawagin ay Metallion. Eventually, nahanap naman nila. Ang problema, nagkamatay yung mga tauhan ni Beyond dahil sa sakit na Zubae o immortality disease. Isa yan sa tinatawag na five threats, pero saka ko na ipaliliwanag yan. Dahil sa sakit na ito ay nakompromiso yung misyon, namatay ang halaman na Metallion at magmula nun eh hindi na pumayag ang Hunter Association sa pamumuno ni Chairman Isaac Netero. So kahit kailan hindi na pinayagan ni Chairman Netero na maglakbay pa papuntang Dark Continent ang kanyang anak hanggang mamatay siya, Rostar. Ngayon dito na tayo sa present situation, which is hahuntingin sana ng Hunter Association itong si Beyond. Kaso ay nagkusa na siyang sumuko. Ito ay para maiwasan na rin ang hidwaan sa pagitan ng Kakin at sa iba pang miyembro ng V six. Kumbaga eh nakabakas na sila kay Beyond sa kondisyon na kung anuman ang ikikilos niya sa Dark Continent ay nakamata ang Hunter Association. In short, nakatali si Beyond Netero sa V six sa pamamagitan ng Hunter Association. Ngunit subalit datapwat hindi gusto ni Beyond Netero ng ganong klase ng setup. Wala na rin kasi itong pinagkaiba sa nakatali ang kanyang kamay. Kaya naman sa susunod na mga buwan, pagdating nila sa tamang destinasyon, siya ay tatakas sa kamay ng Hunter Association. Kumbaga, eh meron ng team na gagawa ng paraan para siya ay makalabas. And supposed to be, isa itong pangkat na pinamumunuan ni Pariston Hill.
Pero yung team na yan, nagbago ang leadership, si Ging Freecss na ang namumuno. Saka ko na i-explore yung tungkol dyan. Anyway, sa manga merong katanungan kung ito bang si Beyond Netero e legit na anak ni Isaac Netero. Ang sagot dyan ay napakaliit na ng pagdududa. Nararamdaman ng ibang Zodiac na parehas ang dating at nen ni Beyond sa kanilang yumaong chairman. Isa pa ay hinahamon ni Beyond itong si Cheadle ng D N A test, kaya mukhang positive na talaga. Isa pa ay mayroon ngang iniwang habilin itong si chairman na kung meron man daw na magpapakilala na anak niya yan, eh anak niya nga yan. At hindi nga daw siya pumapayag na maglakbay uli ang kanyang anak na lalaki doon sa Dark Continent dahil sa pakiwari ko na si Beyond ay walang ingat. Bukod kasi sa hindi siya nagpaalam sa V five Council, eh gusto niyang bumalik sa Dark Continent sa lalong madaling panahon gayong pumalpak ang kanyang misyon. Kaya naman ipinagbawal ni Chairman ang paglalakbay dito hanggang siya ay mamatay Rostar. Sa pagtatapos nga ng habilin ni Chairman, nais niya na Hunter Association pa rin ang maging pangunahing institusyon na siyang magtatagumpay sa paggalugad ng Dark Continent. So yan mga utoy ang buong-buong sitwasyon ni Beyond Netero. Ngayon, ang tanong, malakas ba si Beyond Netero? Abay oo naman, wala na sigurong debate tungkol dito. Ang dapat na lang nating alamin ay kung ano bang kapangyarihan meron siya. Kasi pagdating sa intelektual na kapasidad ay hindi naman siya nagkukulang. Isipin nyo, napapaikot niya yung V five, Hunter Association, nakukumbinsi niya si King Nasubi, nauutusan niya si Pariston. Suma total yung mga malalaking tao sa mundo kaya niyang manipulahin. Metikuloso din siya kung magplano. Isipin nyo, nagpahuli siya sa Hunter Association at kumpiyansa siya na matatakasan niya ang mga malalakas na hunter na nagbabantay sa kanya. Isa pang bagay, sinabi ni Chairman Netero na mas magaling sa kanya si Beyond sa aspeto ng pagiging hunter. Magkaiba kasi sila ng pilosopiya. Si Chairman Netero ay lumalaban sa kaaway para manalo, habang si Beyond ay isang taong determinado na labanan ang puwersa ng kalikasan na siyang ugali o mentalidad na kinakailangan upang maging epektibong hunter. So yan mga utoy ang sitwasyon ni Beyond Netero. Mula kasi sa kanya, eh magsasala-salabat na ang kwento. Siya kasi ang pinakautak ng ekspedisyon na ito, kaya dapat ay mabigyan natin siya ng introduction. Sa susunod nating video, kung loloobin, ang susunod nating topic ay si Ging Freecss. Baka gawin kong two parts yung tungkol sa kanya kasi mahaba talaga yung kwento niya eh. Kailangan nyo kasing maintindihan si Ging Freecss ng malaliman kasi siya yung pinaka-spice ng kwento. Interesante kasi ang kanyang nakaraan, kung papaano siya mag-isip, at kung ano yung magiging kilos niya sa hinaharap. Mahabang paliwanagan to, baka abutin ako ng dalawang video, sinasabi ko sa inyo. Well anyway, maraming maraming salamat nga pala doon sa mga sumusuporta doon sa ating Facebook page. Dahil sa inyo, eh, napag-isipan kong ituloy itong Dark Continent series. Paglabas nitong video na to ay sana pakishare sa inyong mga feed. Kapag naging maganda ang viewership nito, eh di syempre patuloy-tuloy lang ang ligaya. So yan ha, maraming salamat. Comment lang kayo sa ibaba, binabasa ko lahat yan. Nga pala, huwag niyong kakalimutang mag-iwan ng like. Libre naman yan eh. Nakakatulong kasi ito sa algorithm ng ating channel. Maraming salamat. So yan, muli ito po ang inyong Kuya Utoy. Palagi tayong manood ng anime, palaganapin natin ang anime culture. Basahin ang Hunter x Hunter manga. Hanggang sa muli. Paalam!